Ilipat mo muna ito isa dyan, ito sa ibabaw. Hindi, itong nakapatong na isa, ilipat mo muna.
Day number thirteen ang paggawa ng garahe dito sa bahay ni Mother Earth.
Ilipat mo muna ito isa, yung isang pangalawa yan.
So yung mga scrap naming mga tubo, bakal, yero, uh, ginamit namin dun sa likuran para walang sayang. Kasi medyo mahal ang uh, bakal ngayon. So yung clear na na bubong, nilipat niya dun sa pinaka kanto at pinakadulo ng bahay para dun ang magiging sampayan. Ngayon nagkakabit sila ng uh, sinepa.
Ang init!
So sinepa at uh, yung uh, ang tawag ba dito? Spanish red. Hindi ko nakalimutan ko tawag dito. Parang al alulod yata ito.
Walang nabula.
Okay, one, two, three, four, five, limang piraso.
Walang nabula.
Tapos mag uh, mag uh, tawag dito, papalitado. Nakiusap kami doon sa may-ari na gamitin ito kasi sumobra na sila dito sa aming boundary. Nagsobra sila ng mga three inches. So magpapalitada kami, hindi na kami magdadagdag ng hollow blocks dito sa mga pader. Yan. Tapos itong lumang uh, bubong na plastic galing dito sa likod ko, nilagay dito malapit sa pinakakanto ng bahay. At yung pinaggupitan, yan, gagamitin pa niya yan doon sa harapan ng bahay. Ang isa nito ay one, one eight yata ang isa. Isa nito. So, ayan. Yan ang pinagputulan. So, bali, pitong piraso itong ginamit dito. Ayan, nabili, nabili ko to sa Wilcon. At yung mga bakal, ginamit niya yung mga scrap galing dun sa kabilang bahay ng mga lumang mga bakal. Yan, marami pang trabaho. Simpleng garahe. Mahina ang one hundred K sa gastos.
So, wala pa tayo sa flooring. So, ang plano dito, tinanggal na dito yung apat na puno, isang puno ng avocado, malunggay. So, pinlat niya, lagyan ng graba. Ang plano, lalagyan nito ng mga concrete na concrete na bricks or yung pavement. Kulay pula. Yan. Doon sa kabilang kalahating part ng ginawa niyang sementado. Lalagyan na lang ng graba para hindi masyadong madulas pag umuulan. Yan, marami pa. Okay. Kung meron kayong mga comments, uh, inquiries, question, feel free po mag-message uh, dito sa baba ng video. Ganon din sa mga presyo ng mga materyales, pati labor. Feel free po to ask question. Alright, thank you for watching. Sorry, medyo maingay yung background ko kanina.